Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Happy Sunday. God bless you po sa inyong lahat, mga kaibigan. Na nandito na naman po si Malou de los Santos para po magbigay ng uh, reaksyon doon sa live ni Kuya Val. Yung ang pamano nga, ang kanyang live, yung pamagat po ay sino kaya ang tatayo sa Karaba. Ano po? At nandoon po yung uh, about po sa sementeryo ng Kalingap. Allah, ano kaya ang uh, masasabi niyo mga kapatid na nandito na lahat sa Kalingap, wala nang hahanapin pa, no? At uh, ito nga, yung sabi nga ni Kuya Val na kung sino nga po daw ang tatayo dyan sa Karaba, at nabanggit nga po ay si Doctor Love, si Kuya Brooks, <laughs> uh, si Lorne T V at si Red Novino at si uh, Ria Olarte. Ano? Kahit naman siguro sino ang itayo dyan sa Karaba, ay wala naman po na hahadlang. Ano? Dahil alam naman po ng mga viewers yung mga nabanggit ni Kuya Val <laughs> na sila ang ipapasok sa Karaba. Wala namang problema po. Ano? Tayo naman dyan ay hindi naman tayo agree o disagree. <laughs> Alam niyo po pala talaga mga kapatid, ako dito ay ito ay content-content na lang na kahit ano na lang gagawin ano. Pero eh, sa opinion ko po mga kapatid, kailangan maging seryoso tayo na hindi biro-biro na bilang isang leader, kailangan po yung susundan natin yung leader na maayos. <laughs> Di ba? Kung alimbawa man, eh, tayo man ito sa Karaba sila, lahat na reactor ay hawakan, siguro naman po ay bawat isa sa atin na mga reactor o may mga opinion, ano? At alam naman po yan ng mga viewers. At ang mga viewers talaga ngayon, mga kapatid, talagang napapakat, napakatalino nila. Na alam nila kung uh, sino talaga dyan po yung balahura, yung rirespetuhin mo talaga at yung susubaybayan mo. Kasi dito sa sitwasyon ngayon po, ang daming isyo na talagang, uh, sabi nga, magulo na ang Kalingap. Pero alam nyo po, ang Kalingap, nandyan lang yan. Ginagamit lang ang Kalingap, salitang Kalingap. Pero ang issue po, saan nagmumula? Ang katanungan, saan po nagmumula ang issue? Di ba po? Kaya dito po sa mga usapin, issue, magulo ang Kalingap, well, hindi naman sana po yan magiging magulo kung Tayo po ay may respeto sa isa't isa, lalong-lalo na po sa ating mga sarili. Ano? Dahil dito po sa sa live ni Kuya Val about po dito sa pa, sa yung kanyang title po, sino kaya ang ay tat, tatayo ng Karaba. Ano? Dito at saka nasingit niya po yung pinagagawa niya daw pong sementeryo ng Kalingap. At uh, dito po ako ay tawang-tawa po ako sa pinagagawa ni Kuya Val na sementeryo dahil yung mga balahura daw po ang ililibing doon. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, uh, ako sa totoo lang po, may his, uh, mayroon po akong uh, nalaman na, na nagpagawa po ng sementeryo, I think po dyan sa Pilar, yung bagong bagong sementeryo po na nandoon sa may papuntang, hindi ako nagkakamali, papuntang Donsol. Or basta hindi ako nag-ano, nandoon po yung uh, bagong sementeryo po talaga ng Pilar. Iyon po ay pinagawa po yan. Kung hindi ako nagkakamali po, si Sia, yung dating mayor po na nag, uh, si Sia, yung mayor ng si Sia ang pangalan, ano. At eh, yung unang sement, yung sementeryo po yon, ang sabi, kung sino ang unang ilibing, may reward po, may pabuyang bibigyan ng ten thousand. Kung hindi po ako magkakamali po mga kapatid, yung mga taga-Pilar, i-correct nyo po ako kung mali ako, na ito pong kwento po talaga ng bagong sementeryo na eh, pinagawa ng mayor, na si Mayor Sia, ay nagbigay na kung sino ang una pong ililibing, may matatanggap po ng ten thousand. Sa, sa madaling salita po, I think na si Mayor Sia po ang unang ilinibing. Kaya yung sinasabi ni Kuya Val na libingan ng Kalingap, libre, kabaong, lahat, alam niyo po, ako'y tabi man po na wala naman sanang may, may mangyaring unang ilibing dyan, ano, yung nagsasabing ililibing. <laughs> Ano, kasi tayo po may mga senior na dyan sa ano, at mayroon naman alam natin na may mga karamdaman. Yung pagnaya-naya ba na bilang isang kalingap at gagawa ka ng libingan ng, kal ng kalingap, Para sa akin, hindi maganda na salita yon na ililibing doon yung mga balahura, palamura. Ay, sa, para sa akin po, yung palamura talagang sagad sa buto na uh, talagang ano dyan, si Doctor Love at si Gilumag. Eh, di yun ang unang ililibing po ang, ng sementeryo ng Kalingap. Or, di ba, marami tayong mga may mga edad na dyan sa Kalingap na talaga pong kailangan iwasan. Ano? At uh, sana naman Kuya Bal, dahil hindi tayo matulad doon sa ilinibing, unang nagpagawa ng sementeryo at unang-una pong ilinibing yung nagpagawa, si Mayor Sia. I-correct nyo po ako mga taga-Pilar, yung mga nakasubaybay, yung mga followers ko po, kung totoo po talaga itong na ikukwento ko sa inyo. Dahil ito po ay hindi kwento na ano, dahil isa sa mga nalibing na yon, yung tiya ko, yung ano ko, marami na pong nailibing din dyan na kamag-anak ko po. Dahil isa sa mga barangay, ano yon, pag ikaw ay ano, doon ka rin ililibing talaga. Ah, sana, mm, itong uh, live nga ni Kuya Bal about dito sa pinakita niya, puntahan nyo na lang yung ang title niya po sa live niya, yung uh, sino kaya ang mailalagay sa karaba. Yun po, puntahan nyo noon, panoorin nyo po. At uh, talaga ako'y tawang-tawa po dahil may libingan na pong pinagagawa si Kuya Bal, sementeryo ng Kalingap. <laughs> Sino kaya ang question mark po dyan? Sino kaya ang unang ililibing dyan sa pinagagawa ni Kuya Bal na sementeryo? <laughs> Ano kaya sasabihin dyan na, alimbawa ako'y talagang kinikilabutan ako, hindi ko hinangad na ilibing ako dyan sa pinagagawa ni Kuya Bal na sementeryo. Ano? Dahil ako talaga, plano ko kung ako'y mamatay, alimbawa namatay ako dito sa Italia, ikikremit po ako. Ayaw ko pong ilibing na yung katawan ko. Gusto ko po ako'y ikremit dahil ayaw ko pong papakin ng uod. <laughs> Di ba? Kaya sino kaya po dyan ang mga balahura na paramura? Ay, at I think naman talaga na tumagos talaga sa puso ko at hanggang ngayon po talaga hindi ko um, makamove on doon sa naririnig ko dahil min, sometime na may naririnig po ako na parang nagbubulong sa tay ano ko, pero linalabanan ko po yun. Iyon po ay si Doctor Love. <laughs> Kaya di ko alam kung, di ba, sino ba ang mga balahura, palamura? Mm. Di ang una-una po dyan na maililibing dahil nandyan sa dait ay si Doctor Love at si Gilumag. <laughs> Sana naman po, wag naman sana po dahil alam niyo naman po tayo po ay sinasabi nga natin na tayo ay mga charity. No? Mga charity, bakit po talaga nauwi na sa parang wala na eh. Gera na eh, parang nakikisali na tayo doon sa gera. Mm, di ba? Ay parang sinasabi, marami na nagsasabi, ang gulo-gulo na ng Kalingap. Eh, nagpapagulo lang po dyan yung mga <laughs> gumagawa ng kaguluhan, hindi ang Kalingap. Pangalan lang ang Kalingap, di ba? Para sa akin po talaga dito, ay wag na lang natin panoorin yung puro nakaka-stress talaga, yung puro pagmumura, puro panglalait sa kapwa, ay nakaka-stress din. Um, kaya yung pwede naman tayong gumawa ng content na sabi nga ay views-views lang, pero siguro naman po yung pambabalahura at uh, kung ano-ano na lang. Mm, hindi po ako sang-ayon, ano? Ah, nakaka, ano, nakaka-stress na nakakapanood tayo na puro yung pagmumura. Eh, pwede naman tayong magsalita ng malumanay, pwede naman tayong tumawa ng, um, masarap tumawa. Pero yung tawa na nakakainsulto at may kasamang pagmumura, alam niyo po mga kapatid, promise, ang sama pakinggan at tagos sa puso at lalong-lalo na po yung tayo'y gumagawa ng kung ano-ano na lang, issue na walang katuturan. Ano ang matututunan natin po mga kapatid? Ang tanong, may matututunan po ba tayo sa puro issue? Di ba wala po? Hmm. Natawa lang ako doon talaga sa live ni Kuya na sementeryo. At nagpagawa, pinabubuldos. <laughs> Kaya nga ang tanong ko po, sino kaya ang unang ililibing sa pinagagawang libingan ni Kuya Val? O kaya si Kuya Val? O si Doctor Love? <laughs> Or si Gilumag? Di ba? Pero sa totoo lang talaga mga kapatid, promise, ah, magtanong-tanong po kayo na yung pinagawa po na sementeryo noon ni Mayor Sia, na nag-reward talaga siya na sino ang unang ililibing, magbibigay ng sampung libo. Alam niyo po, mismo yung si Mayor Sia ang unang ilinibing, kauna-unahan pong ilinibing sa sementeryong pinagawa niya.
Ano po? Kaya tayo mga kapatid, uh, minsan content-content lang, ano, uh, pero pag may mga ganyan, <laughs> kailangan po naman natin, hindi, wag natin sang-ayunan, ano? Dahil tayo ay nasa charity na ano, maging huwaran tayo, mana charity tayo, ano. Kung may mga gusot, may mga issue, dapat po ayan ay agad-agad po yan na inaaksyonan na walang gulo. Ay, Diyos ko po, naranasan ko, tumulong ka na nga, ikaw pa ang namumura, na wala naman tayong ginagawang pagmumura. Tayo po, mga kapatid, may karapatan, may freedom na gumawa tayo ng sa sarili natin na walang issue, walang pagmumura, dahil po tayo po ang driver ng ating mga channel. Di ba? Ah, noon talaga po mga kapatid, hindi ko hinasam, di ako nagmo-monetize. Kahit ako'y nagla-live, di ko yan binibigyan ng ano, na, ng ads. May nakapagpayo lang ako, kagaya ni ano, ni Banat Bagsik. Ate Malu, sayang naman ang pagkukuda mo diyan kung hindi mo yan imo-monetize. Di ba? Hindi ko talaga binibigyan ng ads. Oh. Lahat tayo, hangarin natin magkaroon ng revenue. Mm. Para ano tayong kumuda ng kuya. Pero yan po, depende sa tao na naghahangad ng revenue. Nagaya ko. Naghahangad ako ng revenue para sa kapwa ko. Di ba? Dahil hindi pa naman naman ka, ganong kalakihan ang sinasahod ko dito sa YouTube. Makasahod tayo ng fifteen thousand, ten thousand, masaya na po ako. Di ba? Huwag tayo yung masyadong sakim sa pang, sa uh, mga nangyayari. Dapat give and take. Malaya tayo kung saan tayo dalhin ng ating kapalaran. Maging malaya. Huwag tayo yung, ay, hindi ko naman kalingap, papasok. Ay, charity nga tayo po, mga kapatid. Ay, reminded na charity tayo. Kahit sino. No? Basta po, ang sinasabi ko dito, respeto, lalong-lalo na, huwag tayong mga hamak ng tao, mangmumura ng tao, manlalait. Yun po ang maganda. Respect.
Mm. Kahit saan tayo pumunta, wag lang tayo mambabalahura ng tao. Yun lang po talaga ang panawagan ko. All tayong lahat. All. <laughs> Alam niyo po, di ko na alam ang sasabihin ko, no? Dahil po talaga sa sitwasyon natin, issue dito, issue doon, kalingap ka, bawal ka pumunta sa mga anti-kalingap. Bakit? Mayroon ba tayong sinisirang tao? Doon ka lang, nakikinig ka, o nagkapag-comment ka, malay mo, pagpunta mo doon sa kuno, nag-comment ka, nagpakita ka lang doon na nandoon ka, at gumawa ka ng action o reaction. Oh, nandito yan. Oh, di ba? Ganun. Kaya nga si, uh, si Tatay Federico, natatawa ako sa kanya. Dahil gusto niya rin lang talaga magkaroon ng views, revenue. Tingnan mo kung ano-ano ang ano niya. Mm. Hanggang daw sa narating niya si Kuya Val. Di ba? Kaya ako hindi ko pinapatulan po si Tatay Federico. Dahil kung papatulan natin, wala namang kakwenta-kwenta yung mga sinasabi niya. Di ba po? Ako, yung pagtulis-tulis lang ng kanyang nguso at pa ano-ano ng parang lalabas na yung mata niya sa kakakontent niya, ay ako po doon ay natatawa. Wala po, walang kapatol-patol po ito si Tatay Federico. Kahit anong pinagsasabi niya, nasa sa kanya yan yung sabihin niya, pati yung nanay ni ni Biancy, si Biancy, yun ang mga content niya. Dahil po yan ay naghahangad lang talaga na ng views. Talagang kung yun ang ipapasok na dahil viral nga si Biancy, pupuntahan at pupuntahan yan at papatulan naman, ay di lalong tuwang-tuwa. Mm. Kung inignore, eh ilan akong beses kinontent niyan eh. Mm. Di ba? Di ko pinasok ko yan. Anong problema mo, Tatay Federico? Oh, ganun lang. Kasi alam niyo po mga kapatid, marami nagmura sa akin na wala naman akong ginagawang masama, na hindi naman ako nasali doon, namura ako. Kaya po mga kapatid ay hindi ko po talaga pinatulan. Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at panoorin nyo na lang po yung vlog ni Kuya Val, yung live niya na doon nga po sa usapan ng sementeryo. Sana, ang tanong ko, sino kaya ang mauunang ilibing dyan sa sementeryo ni Kuya Val ng Kalingap? Yan lang po, maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye! We love you so much mga kapatid. Bye-bye you. Mwah! Happy Sunday!